ay dahil sa pagdikipit ng mga tawan ni Lisa at ni Putin. This is about in the Duterte and the Dutertes. Itong lahat ng ito kasi ayaw nilang magsalita tayo. Gusto nila maging tangatangahan lang ang Pilipino na huwag nang what? sumagot kasi kung hindi kakasuhan ka, mga kababayan. Kaya galit na galit yung Lisa ang hayop na yan. Kaya nagkalaglaglag ka na sa hagdan. Kasusunod, yung ulo mo buka na yan. Panibangong expose na naman ang ilalabas ni Mahalika with video sa pangharas at kawalang hiyaan ng mga tao ni Lisa Marcos at ni BBM. At may mga taong binawian ng buhay dahil sa panggigipit ng mga taong ito. Ayon pa nga sa kanya ay ang pananakot at pangigipit na ito ay dahil ayaw nilang may magsalita laban sa kanila at gawin nilang mangmang -mang ang mga tao. At syempre, ginagawa din nila ito dahil kay BP Sara Duterte at sa mga Duterte. Para mawala ito sa landas nila at nagpatuloy sila sa pwesto. Kasi galit na galit si Lisa Ahas Araneta Smugs. Okay, maliban sa the smuggler, nung uh, inerin natin ang kanyang boses, ito kakawawa ang talagang. Kaya hindi ako titigil. Kahit ano pang ginag at ano pang paggamit ni Lisa Ahas Araneta Matos sa mga taong nakikinabang din sa pera ng bayan, through contracts, through mga illegal activities na ginagawa nila at pinapaboran sila ng pinakademonyong babae lahat na si Kwaka ng inang Lisa. Ha? Ang hayop na yan, ang pinakademonyo sa lahat. Siya ang sumisira ng buhay ninyo. Si Lisa, Araneta Marcos, Maria, Luis Cacho, Araneta matut yung Kwaka ng inang yung kidnapper, smuggler, polvoronic, lahat ay pinasok ng iligal na negosyo. Yan ang parusa sa inyong lahat. Kung hindi kayo magsasalita, ulit-ulitin natin, ay walang mangyayari sa inyo. Lalo kayong gigipitin. Kung si Atty. Glencio nga, kung si Pastor Tiboloy nga na may uh, power. Okay? May mga abogado. Ginigipit. How much more kayo kung pababayaan nyo ang buwang ng ng gobyerno ni Marcos Jr. na ang nagpapatakbo ay si Lisa Ahas Araneta Marcos. Araw-araw, minuto-minuto, ninanakaw niya ang pera ninyo through PCSO. Ninanakaw niya ang pera ninyo through Bagworth. Ninanakaw niya ang pera ninyo through illegal fees. Pag simula sa BPA Bureau of Customs Department of Agriculture, ganito ka baboy, ganito ka walanghiya. Ganito po katimoyo ang Marcos. Okay? Marcos uh, Araneta administration. Video po ang papakita ko at may namatay dahil sa pangkikipit ng mga tawa, ni Lisa at ng May mga namatay ng na mga pideya, mga pideya workers dahil sa hayop na to. Kaya kailangan nyo ng pagpapilos para magsalita. Dahil hindi po kayo sasanguhin ng Marcos Jr. at ng Lisa Ahas sa kahit anong pang anong-anong uh, level. Dahil kayo nilang gumurkur. May namatay na PIDEA uh, worker. Uh, hindi ko lang masabi niyan kasi hindi ko pa na kasi yung report sa akin. But ito ay may kasamang video. Talagang kukulo ang dugo ninyo hindi ko intention na kukulo ang dugo ninyo. But you have to know. You have to know kung kaano na ka walang ya, kahayop kahayo ang gobyerno ni Marcos Jr. at ni Risa dahil hindi lang po kidnapping ang ginagawa, hindi lang smuggling, hindi lang pulburonic, kundi ang pagkitil sa buhay ng mga military. Itong mga kapulisan na nasa PIDEA na sa sobrang stress dahil tinanggalan everything, namatay ng walang, walang, walang kapusti-hustisya. Dahil ginipit ni Laso, ginipit ni Lisa, ginipit ni Marcos Jr. So you have to speak up, mga kababayan. Lisa, patatahinikin mo ako, pero sa mga kaso-kaso, kasuhan ninyo ako. Ilabas mo lahat yung putake ng mga kaso ninyo. Yan, mga gamit ng mga, mga designer, yung mga scammer. O, oh, sige. I-file nyo lahat ng mga kaso. Dahil yung scammer, yung mga scammer na ginagamit mo, Lisa. <laughs> diba? Ang tatanga ng mga yan. Okay? dahil open, bro, open ang kanina, ang yung uh, latest, meron may, may nag-send sa akin. Okay? Yung latest na nagkaso. Kaso, hindi, e, sige, go. Diba? Open book ang pagiging scammer mo. Ah, Open book ang pagpapalit ng mga etiketa ng damit na binili sa SM at binenta ng what? Times 5 times, 10 times, 20. Maulol kayo mga putang ina ninyo, ang lalakas ng loob ninyo. Kasi nangako si Lisa Aras Marcos sa kanila, itong lahat na kumakaso sa akin, nakasuhan si Mahalika, siya bahala magbayad sa mga abogado. See? At kakarayan kita, Lisa. Lahat ng pwede mong ba ano, bayaran, kakarayan kita ang utang ina ka, hindi lang sa uh, hindi lang sa FBI. Okay? Kakarayan kita pati ang bosses mo, ang pagkipagkasabwatan mo sa kidnap, sa kidnapping sa Turkey, ilalagay kita sa international dahil yan ang gusto mo. Lahat nagyayabang pa yung mga designers na mat pa sa kanya mga ito. You have to know. Nararapit lang ng balita sa akin. Ito mga inutusan ni Lisa Ahas na magkaso against me. Maliban sa uh, yung inutusan niya ng mga senador na ito ni Pencho. Nagmamalaki pa mga kababayan na si Lisa Marcos daw ang magpipinans sa kanila basta kasuhan lang ako at guluhin ang buhay ko. Pwes, hindi ka magwawagin. Ikaw putang ina ka Lisa, ikaw ang smuggler, ikaw ang kidnapper, iyan. Yung scammer, scammer, sasaktan po mga hayop na to. Doon so, naman mga scammer kayo, mga puwakan ng ina nyo. Pero ang pag-i-smuggler ni Lisa, Lisa Araneta, mas smuggler, scammer, polvoroni, tawatan. O, oh, yan diretsyo. Kita mo kung gaano kaduwag ang babaeng ito? Dahil sila ay bangab, dahil ang pakiramdam nila mga palanda. gusto nila ariin o pag-aari ang Pilipinas kaya naman, dito sa charter chains na gusto nilang isulong, yan ay para manatili sila sa pwesto at habang buhay kayong parusahan, hagabang buhay kayong apihin. Kasi tulad ng nangyayari kay Klenchong, kay Pastor Tipuloy, kay uh, Teves kay Bantag, kay General Macanas, at marami pang iba. At mga namamatay na mga polis, mga military dahil sa stress at tinanggalan ng kanilang mga trabaho, naging floating, inilipat kung saan-saan, yung iba inatake sa puso, ito ang nangyayari. Kaya galit na galit si Lisa at Marcos si Jr. sa akin, dahil ako lang, not only ako lang, marami, I mean, ito sa expose ko, iba-iba kaming linya. Iba si Mother Pebbles, iba si Sas, iba si Joey, iba si Attorney Benchong, iba si, uh, well, ng iba, kanya-kanya kami to, dahil hindi ko na, hindi naman namin kaya, hindi naman ko kaya na itake lahat ng mga issue. 'di ba? So ako yung yung alam ko lang. Okay, yung may matibay lang tayo mga ebidensya na kailangan i-present dito. So lahat ng kaso na gusto i-file sa amin kay Pastor Kibuloy. Sabi ko nga November pa lang alam ko na yan i-expose ko sa inyo. Si Lisa at si Marcos Jr. po ang behind yan para gipitin si Pastor Kibuloy at tanggalan ng prangkisa dahil nga kaalyansa sila ni Inday Sabaw, Inday Sara Duterte and the Dutertes. Itong lahat ng ito kasi ayaw nilang magsalita tayo. Gusto nila maging tangatangahan lang ang Pilipino na wag nang what? Sumagot kasi kung hindi kakasuhan ka. Ito po ang kanilang uh, way para takutin tayo, para isuppress tayo. At tulad, again, yung mga nakikita niyong kinasuhan na. At ito, number one, si Kong uh, Peves, na dineglare na nilang ano yan, terorista. Diba? Dineglare na nila na what? pinagtatabdan din ng kung ano-ano. But anyway, uh, may abogado naman siya. Pagtanggol niya yung, uh, ipagtatanggol siya ng mga abogado niya o whatever. Okay. Kaya galit na galit yung lisang hayop na yan. Kaya nagkalaglaglag ka na sa hagdan. Nasusunod, yung ulo mo buka na yan. Okay? Lahat ng pagnanakaw mo, Lisa, lahat ng pag mo sa mga tao at pagsagot mo sa kanilang mga what, paggamit mo ng pera ng bayan para kasuhan o e-push si Atty. para mag Puta ina kang hayop ka. Buhay ka pa, sinusunog ka na, na sa impyerno at magbabayad ka sa lahat ng kadimonyohan mo. Akala mo natatakot sa sa'yo? Hindi. Kasi kakarayin kita. Tandaan mo ito, Lisa. Kakarayin kita sa international. Nakaray ka na nga. Maliban sa reporting ko sa'yo sa FBI, ha, ipaparinig ko. Well, narinig naman na na buong mundo. Yan, yeah, hi hayluwi mo. Nakasabwat ka sa, smalt, sa, sa kidnapping, sa walang kamalay-malay na mga bata na pinahirapan mo at inilayo mo sa kanyang ina dahil sa pakipagsabotan mo kay Francis Chua sa mga iligal na negosyo ninyo. Kahit narito pa ang mga komento mula sa mga nanawagang, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos sa tayong mga taong bayan bago lumog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Pagkasin ang mga walang hinga sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong ang Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men and uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people. Ang tangit ng gobyanong ito, malalapas ang gobyerno ng mga nakaraang Pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halat ng lahat, gusto maging hari at tiga, sila-sila, away-away at yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati yung mga media takot tumatiko sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang, nung mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Sr., kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noy, Noy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, dahil sila, sip-sip, higira -sip, si mo marinig na bumabatikos, ang gobyerno ito, marimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bagag ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at mga lingkis, puro sobra na. Para sa akin, pa may mag sa akin na humawak ng baril at magkulita sa gobyerno ngayon. Hindi papayag ako dahil nakikita at tama ko ang kagbuhan sa gobyerno ngayon. Ang ganyan ang lahat na gawaing lalo pagdating sa pera. na ibagsak ang Duterte. Kawawang mga desperado. Kala nila, madadala nila sa script ang mga DDS. Lalo tayong binagaling okay. sa Philippines. Pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang. Kailangan na, natapos itong kahibangan na ito. Hirap hirap na mga tao. Puro pag-ubulsa ng mga pera na sanay para sa taong bayan. Kahit hindi na gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga ngayon. So, naman, Amy, from the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ng Direktarel, otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng na mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa amin. Parang parang sa kanilang pamilya lamang, mga biset at pesta itong mag-asawang mayo. Pumutod na mukhang tatcher na yan. Sana mo tayo na siya, kakapulburo. Hey, If ka, I was Senator Amy Marcos, I will fight back at least a perk. Nakakarad ka rin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Lisa Perth truly is. Rehab no more. Goes to Germany. Bangad talaga yan. Walang paki sa Ito. Unforgivable yung mga ginawa ng Marcos Admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Jr., No for Marcos for life. Kaya ang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa o mga tatayo kay FPRRD but now, bagsak na naman, walang direksyon, God bless Philippines. ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano ahakutin ang lahat ng pera sa Pinas? Totoo man, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ng yung isang didikit kay Pastor Tibuloy sa President Digong Duterte. Pero ayong isang sama ang unang mayor inday sa gawagawang issue. Hanggang runner daw, ni Pastor Tibuloy. Ang New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakatasukan. Naratanood naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka lang insan, mahiyak ka naman, nakayo na kayo. Ganyan bang igantan niyo sa taong bayan kapag talaga grabe? <dopeạch> <st corps suiciderix> Nakakaaway ang taong bayan, lalo may hirap. At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tampa ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa asenso Paano na tayong may hirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaba ng bayan. Ay, natapos ang na iyan, Naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paano pa siya inalis in ang mga kaikit ni BBM? Kasi kakata siya pag inalis niya. Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabukos siyang ating. Pagkakaya Ati. sa lang bayan ang kailangan sa so, kumamagitan ng people power laban dito sa kasamaan kapangyarihan. Pagkakaya, hindi ka pwedeng magtanong. Kulong ka agad. Lahat basic Tumaas. Pandak lang hindi. Tulog ang general natin na budol tayo sa pangako 20 ang kilo ng bigas. Lisa at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas. Hindi na magbago sa PBBM dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa charming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-english sila, ganyan ang pulburon. Sino ang Paano? Walang mahumuno sa pagdansa laban kay Kunting at ng Baluslos. Sino ang mahumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan. Patatuloy ang tuloy na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitag na biyuda. Hayop karisa nakuha pang ipasingit si Bipisara sa scripted at tinabasang pahayag ni Alias Rene sa Senate hearing kahala <todos> ng mga eksanipersang si Trillanes, Dilima, Honteberos at ng Malacanang yan. Gusto nilang i si sa PRRD at BPSARA. Pero hindi reservation nilang nila. Lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power. So talaga sa kanya. Kung iniutos ni Lisa Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si BBR. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at in-like e mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong kinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas. thanks